Ano ang maituturing na kita? Ngayong araw, tatalakayin natin ang definisyon ng kita ayon sa Internal Revenue Code at ang papel ng mga desisyon ng korte sa pagpapaliwanag nito. Ayon sa IRC Section 61, ang gross income ay nangangahulugan ng lahat ng kita mula sa anumang pinagmulan. Kasama rito ang sahod, kita mula sa negosyo, interes, dividendo, upa, at kapital na tubo. Ang mga korte ay nagbigay linaw sa definisyon ng kita sa pamamagitan ng mahalagang kaso. Halimbawa, sa Commissioner v. Glenshaw Glass Co., idineklara na ang kita ay anumang pagtaas sa yaman na malinaw na natamo. May mga uri ng kita na hindi nabubuwisan, tulad ng mga regalo, proceeds mula sa life insurance, at kwalipikadong scholarship. Mahalaga ang tamang pagkaintindi sa kita upang maiwasan ang pagkakamali sa pagbubuwis na maaring magdulot ng multa o audit. Tandaan, kung ito'y malinaw na kita, malamang ito'y mabubuwisan, maliban kung may ibang sinasabi ang batas. Salamat sa panood.